Pagdating sa pag-ibig at pamilya, hindi laging simple ang kwento. At sa kaso ni Freddie Aguilar, ang isang alamat sa OPM, ang tinig ng sambayanang Pilipino, mas naging masalimuot ang lahat sa kanyang pagpanaw. Walang iniwang testamento, walang malinaw na tagapagmana. At ngayon, dalawang panig ang tila tahimik na nagtutunggali, ang kanyang unang asawa at mga anak at ang babaeng huli niyang minahal at nakasama hanggang sa kanyang kamatayan. Pero sino nga ba ang mas may karapatan sa yaman, royalty at pangalan ni Freddie Aguilar? Ang unang babaeng pinakasalan niya at binigyan ng mga anak, o ang huling babaeng naging katuwang niya sa mga huling taon ng kanyang buhay? Bago pa man sumikat si Freddie Aguilar, isa na siyang simpleng musikero sa mga bar at club noong taong 1970s. Doon niya nakilala ang kanyang unang asawa, isang pribadong babae na hindi kailanman lumantad sa media. Ngunit tahimik na haligi sa likod ng kanyang pagsisimula. Ang kanilang pagmamahalan ay bunga ng simpleng panahon. Sa gitna ng kahirapan at pakikibaka para sumikat, nabuo ang isang pamilya. Sila ay nagkaroon ng mga anak. 5 ang nabanggit sa ilang ulat, kabilang ang panganay na anak na babae na minsan na ring nagsalita sa isang panayam. Ngunit tulad ng maraming artistang biglang sumikat, dumating din ang tukso, problema at pagkakahiwalay. Hindi naging madali ang buhay nila. Ayon sa ilang source, naging rocky ang relasyon nila ni Freddie at ng kanyang unang asawa. Kaya kalaunan nauwi sa paghihiwalay. Hindi man malinaw kung formal silang naghiwalay sa legal na paraan, pero natigil ang pagsasama nila sa personal na buhay. At taong 2013 nang muli siyang pumutok sa headlines. Ngunit hindi dahil sa musika, kundi sa pag-ibig. Si Freddie Aguilar ay 60 anyos na noon nang ibinunyag niyang may relasyon siya sa isang dalagang 16 anyos pa lamang. Umani ito ng matinding batikos mula sa publiko, ngunit tinindigan ito ni Freddie. Ayon sa kanya, may pahintulot ang magulang ng babae at labis nilang minahal ang isa't isa. Paglaon nito, pinanindigan niya ito. Ikinasal sila sa tradisyonal na Muslim ceremony, isang hakbang na tila inilayo siya sa mga dating gawi at pinasok niya ang isang bagong yugto ng buhay.
Habang unti-unti siyang nalilimutan ng mainstream media, mas naging tahimik ang kanyang mundo at mas personal sa mga huling taon ng kanyang buhay. Ang pangalawang asawa na ang kasakasama niya sa mga interviews, social media posts at personal na mga lakad. At ang tahimik na laban sa yaman niya. Ngayon na wala na si Freddie Aguilar, ang tanong, sino nga ba ang mas may karapatan sa yaman niya? Royalty mula sa mga sikat na kanta, residual income mula sa mga performance rights, ari-arian, social media accounts, pangalan at legacy. Ang mga anak mula sa unang asawa ay may dugong karapatan. Ngunit ang pangalawang asawa naman ay naging kaisa niya sa mga huling taon. Siya ang kasama sa bawat hakbang, siya ang nag-aalaga hanggang sa huling hininga. Pero sa mata ng batas at sa mata ng mga tagahanga, sapat ba iyon para masabing siya ang mas may karapatan? Paano kung hindi formal na na-annul ang kasal sa unang asawa? At paano kung wala ring formal na kasal sa ilalim ng civil law ang sa pangalawa? Kanino mapupunta ang yaman ni Freddie? Sa susunod na bahagi ng ating kwento, susubukan nating sagutin ang tanong, ano ang sinasabi ng batas? At ano ang sinasabi ng puso? Unang asawa ba o pangalawang asawa? Kanino nga ba tunay na iniwan ni Freddie Aguilar ang kanyang pangalan, alaala at pamana? Kung pag-uusapan natin ang legal na aspeto, ayon sa Family Code ng Pilipinas, ang isang kasal ay isang legal na kontrata at ito ay hindi basta-basta napuputol kahit pa kayo'y matagal nang hindi nagsasama. Kung walang annulment o divorce, ang unang kasal ni Freddie Aguilar sa kanyang unang asawa ang siya pa rin kinikilala ng batas. Kahit pa nagpakasal siya sa isa pang babae sa pamamagitan ng relihiyong Muslim, kung walang conversion at legal requirements na natugunan, hindi ito automatikong kinikilala bilang legal na kasal ng Estado. Ibig sabihin, kung wala ngang annulment sa unang kasal at wala ring last will and testament, automatikong ang unang asawa at mga anak ang legal heirs. Batay sa batas ng Intestate Succession ng Pilipinas, sa ilalim nito ang yaman ni Freddie Aguilar, royalties, bahay, savings at ari-arian ay hahatiin sa kanyang legal na asawa at mga anak. Kung ang pangalawang asawa ay walang kasal na legal, maaaring wala siyang karapatan, maliban na lang kung may prenup, deed of donation o malinaw na kasulatan na ipinapasa ang yaman sa kanya. Pero paano kung hindi lang basta pera ang usapan? Paano ang pagmamahal, ang pag-aaruga, ang panahong inialay ng pangalawa asawa sa kanyang huling mga taon? Siya ang nagbantay sa ospital, siya ang kasama sa mga huling interview, siya ang kumalinga kay Freddie sa panahon na tila kinalimutan na siya ng media at industriya. Hindi ba't siya rin ang naging saksi sa huling kabanata ng alamat? Samantala, ang mga anak sa unang asawa, kahit tila nanahimik sa media, ay may mga sariling damdamin. Ang sakit ng pagkamatay ng isang ama ay hindi nasusukat kung gaano katagal kayong hindi nag-usap, kundi sa bigat ng pagkawala ng koneksyon ng dugo. Ayon sa isang source, may mga anak si Freddie na matagal nang hindi nakikita ang ama. May ilan na hindi sang-ayon sa ilang desisyon nito. Pero sa personal na buhay, ngunit kahit ganoon, ama pa rin nila si Freddie Aguilar. At ang isang katotohanan, ang problema, walang iniwang malinaw na salita si Freddie. Walang testamento, walang public statement, kaya ngayon, iniwang bukas ang mga pinto sa pagtatalo, hindi lang sa korte, kundi sa puso ng bawat isa. Sa dulo ng lahat ng ito, isa lang ang malinaw. Kapag walang iniwang direksyon ang isang tao, bago siya mamaalam, ang mga naiwan ay nagkakawatak-watak. Hindi natin alam kung sadya o aksidente na hindi nag-iwan si Freddie ng testamento. Pero isa itong mahalagang paalala na kahit gaano kakadakila ang isang tao, kung hindi maayos ang pamana, ang alaala niya ay maaaring malunod sa awayan.